Yo, what's up guys? Welcome back again to my channel, Chukoy Channel. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, please click the subscribe and follow button pag sa Facebook page ko. Yun, sa mga nagtatanong po sa atin, no, may nag-message sa atin, paano daw kumita sa kambing, tsaka magkano daw. Yun, bali, sasagutin natin yan guys. So, nandito tayo sa aking tinalian dito. Ayan sila. So, ang presyo po ng kambing ngayon ay naglalaro sa 250 to 270 pesos per kilo. Sa live weight po yun, ha? Sa live weight. Tapos po, pwede kayong makabili siguro ng yung per peraso kung hindi pwede sa inyo ang per kilo. Yung per peraso siguro naglalaro sa 4,000 to 5 to 6,000, depende sa laki tsaka kung ano yung klaseng kambing na bibilhin nyo. Pero kung may mga halong native naman, eh, mura lang naman po yan, nasa 250 per kilo lang po siguro. So yun nga, bale ang advice ko, pag bumili kayo ng kambing, eh mas better yung pares po, no? May isang inahin kayo, tapos meron ding isang tawag dito, isang barako or barakitok na pwedeng maging tatay, yung bababa para lalong dumami yung kambing nyo. After mga ilang months, mabubuntis na, dadami na, sa mga anak na mga anak. Ito yung kambing ko is 4, tapos buntis yung dalawa. Marami nang napakinabangan since 2023. Siguro nakailang katay na ako, siguro tatlo ata. Tapos yung iba namamatay, kinakain na lang din namin. Tapos yung iba, hinahanda sa birthday. Yan. So, ito yung kambing kong isa. Anak niya na yun. Ito yung pinaka-original namin kambing. Aray ko, sa gubat kasi ako eh. Ayan. Yan yung original namin kambing. Ito siya, nabili ko to siya dati. 2021, no? Ito ang pinakananay ng nanay ng mga kambing namin. So, nabili ko to siya, dalawang pare sila, 9,500. Buntis na siya no, nabili ko, tapos meron siyang kasamang barakitok na maliit lang talaga. So 9,500, not bad na kasi extra money naman yun. Tapos mahilig tayo mag-invest, so okay din yan. So, dumami na siya after ilang taon. Magpo 4 years na to sa akin at magti 3 years na siya sa akin ngayong June. Ayan, sino yung mga naging apo niya, mga anak, tapos yung mga namatay, tsaka yung mga na ano namin na handa. So bali ganun lang guys. 250 per kilo or per bultuhan, per ganito isang piraso, 6,000, ganyan. Ganun lang kadali. Tapos kung paano ka kumita, magpalaki ka lang kung meron kang space sa bakuran nyo or may maliit na gubat doon na walang magnanakaw, ganyan. Or puntahan nyo na 3 times a day para sure kang di nawawala yung mga kambing mo.
Libre na ang feeds. So wala kang problemahin. Sipag lang talaga. Kikita ka kasi mahal ang ano ngayon, kambing. 'Di ba nga sabi ko 250 per kilo. Paano pag yung kambing mo is nasa 20 kilos, eh di meron ka na agad 5,000, di ba? Puhunan mo lang, pagod lang. So gano'n. Bale, thank you po sa mga nanood. Bale, konting kaalaman lang po yun. Hindi po ako expert ah. Share ko lang yung extra experience ko kung magkano tsaka paano mag-start yung sa pagkambing investment. Hindi mo masasabing business kasi konti pa lang eh. So, thank you.